Patay ang 116 katao habang 18 ang sugatan sa nangyaring stampede sa isang religious event sa Uttar Pradesh. Doon po yan sa India. Nangyari ang insidente sa isang prayer meeting na tinatawag nilang Satsang sa Mughal Garhi Village, distrito ng Hathras. Ayon kay Police Officer Rajesh Singh, posibleng overcrowding ang dahilan ng naturang stampede. Tinatayang nasa 50,000 individual ang nagtipon-tipon sa venue na dapat ay 5,000 lamang ang kapasidad. Pinangangamba ang tataas pa ang bilang ng mga namatay dahil napakarami pa ang isinugod sa Hathras at Eta District Hospital. Noong 2013, nagkaroon din ng stampede sa Hindu Festival sa Central State ng Madhya Pradesh na ikinasawi naman ng 115 katao.